Maupay nga kulop. Adi, oh, an am isda. An akon isda di man.
Mga kachoy, iri ni pinagadat, eh.
Nanagat ako yana nga kuan, adlaw. Akon gihapon, papatimbang ko didto ha Kamaysi.
Kamaysi.
Adi. Adi pa na akon utol adto kay dadamo ira liwat. Kadi kami yana. Pabaktas. Yana, mga kachoy. Oh. Adi may singer didto. Vlogger la to iya, vlogger. Kadi kami yana. Mga kachoy. Mabaktas kami. Adi na akon kaupod nga iba. Nan. Aton, ato pasayan ngan kuan adto. Isda. Bali duha ka balde, mga kachoy. Kadi kami yana Kamaysi. Ato, tugob, pasaheros. Adi na kami yana, mga kachoy. Adi na kami didi, Baraktasan. Adi. Maluya na kay, oo, duha ka balde. Ato, ato, Baraktasan ngadto ha Kamaysi, ato igbaw. Adi na kami. Namauwi na kami ngadi. Sagkahon. Kay siring it iya. O, mga kachoy, tagkamot. Kusat na. Magpinanmutas. So, yana, adi na kami yana, Barangay Kamaysi, mga kachoy. Adi. Adi kami. Mababaktas kami tikadto. Man. Kalapad didto bus, mga kachoy, oho. Adi na kami didi, mga kachoy, haranay na kami. Adi kami yana basketballan nira. Ay, what's up, mga idol? Mga bata. Damo ra. Nag-share dito sa bola. Aw, adi na kita, mga kachoy. Man, timbangan. Man, dinhi. So, adi kami, mga kachoy, oh, gabang ira kay mawakon ko nira. Ano, ma-picture kamo, ma-picture? Adi, mga kachoy, nagbabantay kay kumita akon. Sana all. Aram kabataan dito sa bulan. Buyag. Choy, an pasahe na ning gin-una bago an isda. Kita ta kon magpira ka kilo ini. Ayan, mga kachoy. Size-size kuno. Size-size. Ato, mga kachoy, an isda. Ginpipili niya an bahol. Kay mahal kuno an kilo an bahol.
Ay. Timbang nan isda. Pera.
Bahol, 2.7.
Oo, 2.7 an bahol, mga kachoy. Aton gamay. Rambol. Gamay ito, gamay.
2.30.
2.30. Nakon. Andoran niya na kung magpira ka kilo. Akon. An kachoy isda. Andi nak bahol, mga kachoy. Kung magpira daw niya na ka kilo. Dos sais. Akon gamay, mga kachoy. Kanina, dos sais an akon bahol. Ading gamay. Ato pa, oh. Ato ilarom. Ato ilarom. Kaman. Takloban. Oy, mga kachoy. Ano na?
Mga kachoy.
Oo.
3.8.
3.8. Mga kachoy, mauli na kami. Kulop kuan na. Gab-i na. Oho. Gab-i na. Ay, mga kachoy.
Ay, mga kachoy.
Oh, Sige.
shout out kami.
Shout out tayo. Adi anay kami, mga kachoy. Magpapamerienda ko anay gihapon ta akon mga kuan, kaupod. Magutom, maginaktas. Nagpatimbang kami hin isda. An tilando.
Ano isda?
An sagisiyon.
Pare kamo mga usos. Pare usos.
Pira la ka bug-os, nasuos. Ngayon, ano ba tada nga kuan? Biskuit. Ito na lang ito. Oo, matulo. Ya, pata na lang, pata. O, pira kita? Unom, unom, unom na lang. Ya, tagkuha na kamo. Tag-urusa, biskuit. Sina, kuha na kamo, kuha.
Kuha, mga upod, magkarit. Tara na, unom na.
Ano? O, sina, kuha na kamo, kuha. Oh. Relax. <laughs> Ya, oh, oh. Uy, kuha na, oh. Ya, di, ya. Mga kachoy, yung sukli. Sige. Salamat. Makanya kami. Na.